Niyo ba kami? Alam namin may mga boyfriends kayo. Bakit mababait kayo sa amin ngayon, ha? Ah, ano bang meron?
Ah, gusto lang namin makipagkaibigan sa inyo katulad dati. Hindi naman sila magkaibigan dati, nagde-date sila. Okay, whatever. Gusto ko lang makipagkaibigan, no dating. Romeo, pwede ba tayo mag-friendly kiss?
Wala ako sa mood makipag-friendly kiss. Sandali lang, ano ba nangyayari? Guys, ano to? Girls?
Gusto lang namin makipag-friend sa inyo. Pwede naman tayo mag-kiss kahit friends. Mahirap ba yon para sa inyo?
Ha? Siyempre hindi, no? Tara, mag-kiss tayo.
<laughs> Okay. Nakita mo, Romeo? Hindi ba tayo friends?
Ah, okay. Salina, gusto kita. Mag-date na tayo.
Okay, Kev.
Kev, wag! Umalis ka nga muna dito. Mamasyal ka muna.
Mamasyal ka muna, friend.
Hindi, hindi ako aalis. Hindi ko iiwan yung kaibigan ko. Pare, kakainin niya yung utak mo. Kaya pwede ba mag-isip ka na maayos?
Kev, huwag kang maniwala sa kanya.
Pare, pwede, tama na.
Anong nangyayari dito? Footballers, anong ginagawa nyo? Kev, huwag kang magpa-distract.
Eto, hinihintay ko si Kev. Eh kayo, anong ginagawa niyo dito ha?
Salina, talagang hindi ka nagsayang ng panahon, no? Pinili mo pa footballer. Good luck, lovers! Alam mo, Kev, pagsisisihan mo yan, maniwala ka sa akin. Oo, galing na kami dyan. Ano, Kev, ikikiss mo ba ako o hindi?
Siguro babalik na lang ako bukas, Zalina. Ang daming istorbo eh. Oo, Zalina, babalik kami, promise. Akin na yung susi ng kotse ko. Magdadrive ako eh.
Hindi, sa akin lang yon tsaka kay Kev.
O pare, narinig mo yun. Bukas na lang yung susi. Bye, Zalina.
Hello, Rats! Hinihintay niyo ba kami? Nandito na kami. Pwede niyo nang i-lock yung mga pinto. Total na check niyo na na nandito na kami. Oo, kanina pa namin kayo hinihintay. At saan kayo galing? 10 p.m. na. Saan kayo pumunta? 9 p.m. Dapat natutulog na kayo. Alam niyo yon. Alam niyo, Rats, hindi namin kailangan magpaalam sa inyo. Hindi na kami mga bata at hindi kayo yung parents namin para mag-report kami. Kung saan man kami galing, wala kayong pakialam. Okay. Nakalimutan niyo na ba? May competition kayo bukas. Sasabihin namin kay Teacher Mike anong oras kayo umuwi. Okay, umalis na kayo. Mga sumbongera! Don't worry, kaya namin i-handle yung competition.
Whatever, see you tomorrow.